Yun, at good morning na naman po, no, sa inyong lahat. So ayun, saan ba tayo punta ngayon? Bakit ako mag-isa, no? So pupunta po tayo ngayon sa part-time job ko, no? So opo, nakabalik na po tayo sa part-time job ko dahil po si Yuki, maayos na po siya ngayon, no? Wala na po yung carpal tunnel syndrome niya. Hindi naman wala na, kumbaga, kapag ka daw matagal niyang hawak si karga si Riri Chang, yun, sumasakit pa daw. So ayun, at bakit nga ba tayo nagpa-part-time, no? Ayan, share ko lang po sa inyo. So kaya po tayo nagpa-part-time, no? Dahil po may mga napapanood ako at may mga kakilala po ako na mga nagbabakasyon sila pagkatapos pagbalik nila rito sa Japan, nganga sila sa gastos, no? So ayaw nating ma-experience yun, no? Na mababasag yung savings mo, mababasag yung pera mo dahil nagbakasyon ka, no? So may pinaghahandaan po kasi tayo, no? Pinaghahandaan natin yung pagbabakasyon natin sa Pilipinas by next year, no? So ngayon, as much as possible, no, gusto natin maihiwalay yung perang pangbakasyon para hindi tayo stress pagbalik, no? Kasi parang nonsense po, no? Kaya ka nga magbabakasyon para makapag-relax ka, para kumbaga, ano ka, no? Makapag-unwind-unwind ka. Tapos, kung hindi sapat yung pera mo, no? Kung hindi sapat yung pera mo, no? Pagbalik mo rito, sa dami ng gastusin, parang ganun din, no? Parang dapat di ka na lang nagbakasyon dahil may stress ka rin eh. Dahil wala kang, ano eh, wala kang pera pagbalik mo, naubos mo sa pagbabakasyon eh, di ba? Parang hindi practical. Yun po yung para sa akin, no? Para sa akin lang naman po yun, no? Pero not unless, no? Not unless na meron kang tagabayad ng lahat ng bills mo. Like for example, yung mga taxes mo, may tagabayad ka, wala kang inuupahang bahay, yan, ganyan. Yung pagkain mo araw-araw, merong sumasagot, yan. Kung ganyan yung buhay mo, no? Taas mo kamay mo, champion ka nun. Ibig sabihin, kahit mag-ubos ka, kahit zero ka pagbalik mo rito, okay lang yun. Diba? So sa part naman po namin ni Yuki Chang, lalo po si Yuki Chang, no, ayaw na ayaw niya ng, ano, nung kapos sa budget. No? Kumbaga, nakalakihan niya na yun, nakatandaan niya na. Marami akong natututunan kay Yuki Chang, no? Kumbaga, kung nung ako nung araw, no, malamang ano ko, yung bahala na si Batman, no? Bahala na, ganyan-ganyan, no? Sige, gastos lang. Pero dahil nga po si Yuki Chang yung napangasawa natin, no? Kumbaga, marami akong napupulot, no, na maganda, no? Marami tayo napupulot. Kumbaga, hindi po pwedeng pa engkang-engkang ka sa ano mo, no, sa finances mo. Kailangan laging smooth lahat. Yan ang natututunan ko kay Yuki Chang. Okay, no? Okay na nababago niya yung mga maling gawain ko nung araw, no? Kaya ayun, gusto ko naman pong ma-share sa inyo, no? Kasi po, mas maganda na matuto ka na, no, sa pagkakamali ng iba. Tulad ko nga po, nakikita ko sa mga ibang vlogs, no, na gano'n, nanganganta sila kapag pagbalik dito. Nakikita ko rin po sa mga ibang kakilala ko, no, na gano'n, namumroblema na sila pagbalik nila galing ng bakasyon. So, mas gusto ko po, no, na matuto na sa pagkakamali nila kaysa daanan ko pa siya, no? So, nagigets niyo po ba ako? So, sana po, no, may natututunan kayo sa mga pinagsasabi ko, no? Malapit na tayo sa parking lot, no? So, pagbaba na lang ulit natin. So, let's go!
So ayun, at nakapag-park na po tayo, no? Doon yung sasakyan ko sa parking lot. So ngayon po, lakad tayo, no? Kasi po medyo malayo yung parking lot doon sa trabaho natin, no? Doon sa part-time job natin. So tara, walkathon muna tayo. Habang nagwo-walkathon tayo, daldal-daldal muna tayo, no? So ayun po yung parking ko. Ayan, dyan po yung parking. Yan po mga kasamahan ko yung naglalakad. So ayun. So ito nga po pala, no? Yan, naitanong ko po yan. Yan pong building na yan. Nung naglalakad kami pa uwi, no? Isang kasamahan ko. Naitanong ko sa kanya, sabi ko, ano ba to kako? Ano ba kako yung ano na yan, apartment na yan? Sabi ko, kahit sino ba pwede tumira dyan? Sabi niya, yan daw apartment na yan, para daw yan, no, sa mga matatandang walang trabaho. Siguro yung mga name-mention na lang pagkatapos walang sariling bahay, no. Yan, mura lang daw po ang upa dyan. So mga tatlong lapad lang daw po, no. Galing ano, yung galing ng gobyerno nila, no. Meron silang mga paupahan, no, na exclusive para sa matatanda na mga pensyon na lang ang inaasahan. Galing. Ayan. So kung makikita po ninyo dito, no, dito po sa Japan, yung makikita nyong kalat, puro dahon lang po, no? Lalo sa mga inaka area, no? Ibig sabihin po ng inaka, yung mga probinsya. Bukod po dyan, bukod po sa mga dahon, no? Wala na po kayong ibang makikitang mga kalat, no? Sobrang bihira po nun kung makakakita man kayo ng ibang kalat, no? Usually po, ganyan talaga mga dahon. Ayan, yun po yung apartment pala ng matatanda. So, ayun. Hiningal ako, ah. So, ayan, medyo malapit-lapit na po tayo, no, sa part-time job natin. So, kaya po gusto ko rin pong nagpa-part-time job, no? Kasi po, mahilig po ako sa mga scenery. Yan, tingnan nyo naman po, no? Diba, relaxing siya. Kumbaga, kahit maglakad ka, malilibang ka katitingin. So, masarap po dito, no, magbike. Kaya alam po tayo hindi pa nagbabike, no, dahil nga po mainit pa, no? So, papalapit na po yung ano, yung fall. Pagpasok na pagpasok po ng fall, pag maganda na yung panahon, magbibisikleta tayo, no? So, tamang-tama po, dalawa na yung bisikleta, di ba, sa bahay? Isang MTB, tsaka isang road bike. So, yung MTB po, papagamit natin kay Kuya, no? Para meron tayong kabady, no, sa pagbabike. Yan. Yan, dyan po ang part-time job ko. So, medyo malayo po, hindi nyo makikita. So, tara, lakad pa tayo papunta ron. Let's go! Yan. Ito po yung nilalakad natin, no, tuwing papasok tayo sa part-time job natin. So, ayun, malamang po, no, sa pagpasok na pagpasok natin dun sa part-time, hindi pa tayo makakapag-vlog, no? Dahil matik po yun, no, tuwing umaga, meron pong ano, meron pong parang small meeting, no? Parang mga briefing kung ano mangyayari sa isang araw, no? So after po nun, tsaka pa lang tayo makakapag-vlog. So mamaya ulit. Let's go! Safety on, hi Rimas.
はい、OK です。
Yan. Yan. So, ayun ano, tapos na yung meeting natin kanina. So, kung matatandaan po ninyo, no, sabi ko, hindi na kailanman ako uulit dito. So, ayun, ngayon, nakonquer na natin yung fear, no? Hindi na tayo takot ngayon. So, nung una pong beses na tawirin ko to, no, talaga namang takot na takot ako. So, ngayon po, wala na. Parang normal na lang sa akin, no? So, ayun. So, bali dito nga po pala tayo nagpa-part-time, no? Sa Gravity Park. So, ayan. So, gusto po nila mag full-time ako rito. Kaso lang po, meron po akong full-time na trabaho, no? So, sa ngayon po, ang position ko pa lang is doon sa catch, sa mga nagzi-zipline. Ako yung tagasalo. So, marami pa po akong dapat aralin dito, no? Tulad nung sa bungee jumping, nung sa swing. So, yun. So, so far, okay naman po. Mababait lahat ng mga kasama ko. Saka yung trainer ko, okay din siya, no? Nagsasalita siya ng English. So, at the same time, natututo po tayo rito na mag-Japanese. At at the same time, may natututunan din po sila sa atin, no? Natututo rin po silang mag-English. So, ayun. So, nung una pong tawid natin dito, kung makikita nyo, napakabagal namin ni Yuki-chan. Pero ngayon po, kaya ko nang takbuhin to. Sabi nga eh, pagkatiwalaan mo lang ano mo, harness mo, saka itong mga rope, no? Chine-check ko po yung mga pagkakagawa ng rope, okay naman siya, no? So, I don't think na may magiging problema rito. So, ayun. So, ngayon po, dito tayo sa catch. So, kaya po ako laging nandito sa catch dahil ito pa lang po yung naituturo nila sa training ko, no? So, catch. Ibig sabihin po ng catch, tagasalo po tayo ng mga nagsizipline. Yan. So, mamaya pakikita ko sa inyo yung proseso, no? Yung mga ginagawa natin dito. Yan. Safe po dito kasi kailangan po, yan. Ito po, smart snap to. No? Hindi mo siya matatanggal. Para pag tinanggal mo, paglilipat ka, antimano, nakakabit ka pa rin sa kung saan, no? Yan. Okay po yung trabaho rito, no? Madali. So ngayon, pakikita ko sa inyo kung paano. Kailangan mag-radyo na tayo na zip stop okay. Zip stop okay des. Yan, go-go na raw yung ano, customer. <laughs> Hajimete desu ka?
いや、初めです。
Hai, tanoshikatta desu ka?
楽しかったです。
Atama tasukete kudasai.
ありがとうございます。止まるときやばいっすね、これ。
<laughs> Hai, chotto matte kudasai.
いや、楽しい、でも。
<laughs> Swing wa moto tanoshii desu.
あ、本当ですか。
<laughs> はい。
いやー、おもろい、これ。
<laughs> でもちょっと怖いです。
スイングってあれですね、ブランコっすよね。
はい。
あー、そうっすよね。
ください。ここに来てください。
はい。
そうです。
はい。
大丈夫です。Zip stop okay des.
Tama kiyosukete kudasai. Tama kiyosukete kudasai. Sumimasen. Junban wa dou shimasu ka?
あ、じゃあ、あ、どっち行きたい？
どうしようかな。リース行く？どっちがいい？うち先行くか。
どっちでもいいよ。
いや、どっちもいいよ。
あ、じゃあ俺先行きます。
はい。ここに立ってください。
はい。
待ってください。Double check です。
はい。
1, 2, 3, 5, 6. Double check です。
はい。
1, 2, 3, 4, 5, 6. すいません。赤いテープまで進んだら、これを離してください。
はい。
これを離してください。
おう、あ、手を離すだって、
はい、はい。
あ、手を離すね。
これを離す。
はい。
あー、なるほど。
その後、ワイヤーを持ってください。
はい。
脇の下入らないように気をつけてください。これはダメです。こうです。
あー、なるほど。
はい。
オッケーオッケー。
こう？
はい。はい。
脇の下に入らないようにってことです。
はい。
あー、オッケー。
OK。揺らさないでください。座らないでください。楽しんでください。
はい。お、なんかすごい揺れてるんだけど。
<laughs> 大丈夫です。
<laughs> あ、いいっすか？
大丈夫です。はい。
あ、
はい。
はい。
すげえ。
おー。
はい。それ、完璧です。
よっしゃ。
うわー。
どうぞ。
あ、でも意外と平気。
あー、楽しい。
え、怖くない？止まって。
左大丈夫です。大丈夫です。
ノットタッチ。
はい、大丈 夫です。
Don't touch, don't touch.
あー、待って待って
あー、ダメだよ。
はい。
待って。
So, ayun, at naipakita ko na po sa inyo, no, kung paano magsalo. So, ngayon po, sa ganitong view ko naman ipapakita sa inyo, no. So, napakadali po ng trabaho natin dito, no. Ganyan lang, catch-catch lang tayo. Pagkatapos, pagka walang customer, no, magraradyo lang yung kasamahan natin na balikan na rito, mamaya pa yung customer. So, pagkatapos po nun, pagka pinabalik po ako ron, pwede ko pong gawin yung gusto ko. Gusto ko pong mag-inom ako ng tubig, mag-snack ako. So, wala po silang kahigpit-higpit dito, no. So, kapag ka lang po maraming customer, yun lang po, talagang medyo ano siya, no, medyo tayhin siya. Hindi naman po mahirap na mahirap. Kumbaga, kailangan mo lang na tiisin yung gutom mo minsan, no, kapag ka sobrang dami ng tao. So, usually daw, nangyayari yung kapag ka summer, no? Pupunta rito yung mga ibang foreigner, mga ibang Japanese, no? So, mamaya ulit, no, kapag ka merong customer, ganyang view naman ang gagawin natin, no? So, tara. Ay, may tatalon pong bungee jump, oh. Babae. Ayan. Takot din siya. Yan, hindi tayo papayag, no, na hindi natin matry yan. Kung kinaya ni Yuki-chan, kakayanin din natin yan, no? Yan na. Galing.
So ayun, nung araw po kasi, no, nung araw na punta kami rito ni Yuki-chan para nga itry lahat yan. Parang pakiramdam ko iba, takot ako, <laughs> parang ganon. Kaya nung pagdating sa bungee jump, sabi ko parang hindi ko kaya. Kasi parang umuulan siya, tapos number 13 yung locker namin, parang feeling ko may mangyayaring masama. O baka nagdadahilan lang ako. Pero hindi tayo papayag, no? Hindi tayo papayag na hindi natin masubukan yan. So maganda na nauna si Yuki-chan, no? Sa susunod kapag inaya ako ni Yuna tumalon dyan, gagawin natin, ha? So okay po dito, okay yung trabaho ko dahil mababait yung mga kasama mo, tas para kang hindi nagtatrabaho, para kang naglalaro lang din. Kaya sabi ko kay Yuki-chan, why not? Ako, sayang, sayang yung araw, no? Baga, pag nasa bahay ako, hindi pa rin naman makapasyal dahil si Riri-chan, ano pa, hindi pa siya yung ganong kalakas yung resistensya niya, no? So yung mami niya natatakot na laging lumabas. Tipo yung ano rito, no, yung uniform nila, may ipapatong ka lang na uniform. No? Ayan na, kumaway na. Ibig sabihin, gagawin na nila. Tapos, suot mo kung ano gusto mo suot. So, okay siya. Ayan na, may paparating ng customer. Tama, plus 来てください。どこに、どこにだ。
後ろ向いちゃうんだね。
楽しかったですか？
楽しかった。
初めてですか？
初めて。
ジップスタップ OK です。ここに来てください。楽しかったですか？はい。頭気をつけてください。そこにタッチして。So ayun, pinababalik na tayo doon kasi wala pang customer, no? Tama 気をつけてください。これ、すいませんですね。赤いテープまでこの緑ロープを持って進んでください。
はい。はい。はい。
あとは、赤いテープまで進んだら、これを離してください。
赤いテープ。はい。はい。
その後、ワイヤーを持ってください。
はい。
脇の下入らないように気をつけてください。ここ、これはダメです。
あ、はい。
ここです。
はい。
はい。
わかりました。
はい。楽しんでください。
はい、行ってきます。
はい。はい。いってらっしゃい。
これを持ってくんだよね。え、怖っ。まだ来ないで。怖いよ、これ。え、これどこ掴んでればいいんですか、今。
So yun po yung trabaho natin, no? Kakatch tayo ron pagkatapos, tapos papatawirin natin sila dito. Sisiguraduhin natin na safe sila, no? So yun, nakita niyo naman po kung paano yung proseso, no? So yun, kaya talaga pong safe dito, no? Ngayon, ito pong mga to, talaga pong matitibay yan, no? Baga, minsan po kahit 10 kayong naglalakad dyan, okay lang. Dahil talagang pagkakapal-kapal naman po talaga nito. Saka talagang safe siya. No?
So ayun. Mamaya ulit. Hi, itadakimasu.
いただきます。
Ayun, ano, kakarating lang natin dito sa bahay. So si Yuki-chan, where did you go earlier?
コストコ。
Costco. With who?
Sister, younger sister, mom, and aunt.
And Riri-chan, ne?
うん。
So ayun, kanina po namasyal sila. Kaya po meron tayong, hindi ko na po gagalawin yung camera, no? Ito na lang po gagamitin ko yung phone ko. Kaya po meron tayong chicken, yan, from Costco. Tapos toyo, kalamansi sili. Yuki-chan, kore nani?
Spinach、
Spinach,
キウイ、apple。
kiwi, apple.
これはサラダ。
So ayan, bali si Yuki-chan, ito lang yung kanyang dinner. Kore dake ne, Yuki-chan na dinner.
うん。
Chicken, egg, vegetables, and soy sauce. No? Ne?
うん。
Tapos ako isang malmal na kanin. Tapos ayun, kainan na tayo. Ne?
はい。
So paano? Hanggang dito na lang po ito. Hanggang sa muli.
あらー。
Bye!